Magpapaksiw ako ngayon. Matang baka. Matang baka to guys. Ayan. Kasi namiss ko na yung paksiw. Lagyan natin to ng asin. Timplahan natin ng asin. Ayan. Lagyan natin to guys. Lagyan na rin natin guys ng paminta. Ganitong paminta guys yung gusto ko. Mas maano siya, mas malasa kaysa sa pino. Ayan. Set aside muna natin to guys. Kukunin ko lang yung kaldero. At ilalagay natin dito ang isda. At nag-prepare na rin ako dito ng kamatis. Ayan, lagay natin dito guys. Luya, bawang, sibuyas, saka sili. Ayan, magtira lang tayo dito ng dalawa. Ng konti. Ilalagay natin sa ibabaw. Ayan. Tapos lagyan din natin ng konting asin. Para may lasa naman yung ilalim. Ayan, konting paminta. Tapos ilagay natin itong isda. Ayan guys, sakto lang. Sa kaldero maliit. Ayan, lagyan natin itong sili, sibuyas, bawang, sa kamatis. Ayan. Lagyan natin ng toyo at saka suka. Pinagsama ko na guys. Konti lang yung toyo. Mas maraming suka. Ayan. At saka use oil. Nilalagyan ko din siya ng use oil. Konti lang guys. Ayan. Lagyan din natin guys ng konting magic sarap. Ayan. Hindi mawawala ang asukal. Ayan, konti lang. Tapos, salang na natin to guys. Ayan guys, sinalang ko na. Mahinang apoy lang. Medium low heat lang guys. Prepare naman ako guys ng gulay. Ayan. Kalabasa. Ayan ang aking gulay guys. Pinakbet. Wala lang tayong okra. Ayan, dyan muna kayo guys. Hiwain ko lang to. Ayan, unahin ko muna to guys tong talong. Ayan guys, tapos na. Pagsamasamahin ko lang to sa isang lagayan. Isunod ko guys tong sitaw kasi pangit na siya. Oh. Malapit na siyang ano. Iba na yung ano niya, kulubot na. Kaya kailangan lutuin na talaga to. Makunat na guys yung sitaw. Ayan, ito naman guys, nahinog na yung ampalaya oh. Pero hindi ko nasasama yun. Kukunin ko lang yung kalahati. Kasi madudurog siya. Pwede pa naman to. Sa amin, niluluto pa namin pag ganito. Ayan. Pero tingnan natin. Kasi oh, pag pwede pa. Ah, pwede pa. Pwede pa guys. Ayan. Tapos na rin na guys ako sa ampalaya. Tanggalin na natin. Ayan. Tapos na rin guys ako sa kalabasa. Lagyan na natin dito para mahugasan.
Ayan, luto na tayo guys. Ito ay taba ng baboy at saka giniling. Ayan. Pagmantikain lang natin guys. Lagyan natin guys ng konting asin para may lasa yung karne. Igisa na rin natin guys ng sibuyas saka bawang. Pwede natin guys ilagay itong sabihin natin guys itong gulay. Ayan, ang dami pala nito. Lagay lang natin. Takpan muna natin guys para maluto yung gulay. Yan guys, medyo luto na yung gulay. Lagyan natin ng one fourth na Knorr cubes kasi maglalagay pa tayo dito ng bagoong alamang.
Lagyan na natin guys ng alamang. Ganito guys ang itsura nito kasi nilagay ito sa ref. Ayan, mga dalawang kutsara. Haluin lang natin guys. At lutuin lang natin to ng sandali. At ayan guys, luto na tong ating pinakbet. Ayan, ito guys yung paksiw kanina at pinakbet. Ayan. Kain tayo guys. Ito na yung aming tanghalian. Thanks for watching. God bless.